Hi guys! Ito yung pinakabagong video natin ngayon, guys. Yung pag-jogging, guys. Exercise na muna tayo, guys. Ganda. Puyat. Bali, second day na to, guys, ng jogging routine ko. So bali yung location natin ngayon, guys, dito to sa malapit sa Bago City. Ito yun, guys, oh, mga palay. Maraming mga pananim na palay. Kakapuyat. Hindi pa naman ako, guys, sanay sa jogging. So napuyat ako. 10 minutes ng jogging, nakakapuyat na. So, yung gusto ko lang sabihin na maganda mag-jogging sa mga lugar na kagaya nito. Yan. Makikita mo yung mga tanim. Nakakadagdag ng fresh air, nakakadagdag ng ano, stress-free environment. Whew. Ganito kaganda, guys. <laughs> Hinihingal pa ako, guys, hindi pa ako makapagsalita. So, ito, guys, oh. Dami ng mga pananim dito. Yan, guys, oh. Yan. Pananim na palay, muntik na itong maani. Yan. Malayo pa, andun pa yung motor ko, guys. Naka-parking. So, hihingalin ako muna bago makaabot doon sa motor. So, ito na, jogging na ulit tayo. Maganda dito, guys, marami rin malalaking puno. Pinagpawisan ako, guys. Yan.
Ayan guys, pahinga na ulit. Whew. Hindi naman kasi biro guys yung mag-jogging. Wala nga pala ako dalang tubig. Oh, tingnan nyo guys, oh. Wow. <laughs> Maganda tingnan. Yan yung place o lugar na maganda mag-exercise. Kasi guys, kapag nasa loob ka kasi ng gym o kaya ng building o kaya ng subdivision, wala kang ibang makikita. Lahat na lang wall. Wala kang makikitang gaya nitong mga tanawin na kahit pagmasdan mo pa lang, nakaka-relieve na ng stress. Oh. Yan. Tingnan mong mga dahon na yan. Oh. Wow. Di ba ganda? Plus pa yung mga puno. Plus pa yung palayan. Wow, yan. Whew. Grabe. Meron pang mga ingay ng ibon na umaawit ngayong umaga. Siguro, eh, nagbibigay lang yan ng sign na maganda yung panahon. Hindi uulan. Oh. At saka guys, may nakita nga pala akong mga ano dyan, oh. Oh. Naliligo. <laughs> Ayos sila, no? Doon ba sa kalayo? Yan. Nag-i-exercise din ng mga yan.